Si Madam chinat kagabi ng mga pinsan niya. Babawi daw sila sa akin. Kaya super excited ako mga kapilingon. Dahil first time to nalilibrihin ako ng mga pinsan ko. Hindi pwedeng malate ako, baka magbago yung isip nila. Sumakay na nga ako nitong taxi. Ang ganda talaga ng ngiti ni Madam ngayon. Dahil nga malayo ako sa mga pinsan ko, halos isang oras din mahigit bago ako nakarating. Si Kuya nagulat pa sa pamasaheng binigay ko. Magkapit-bahay lang tayo, Kuya. Kaya sisingilin kita mamaya sa sukli. Sinundo nga kaagad ako sa mga pinsan ko pagkadating ko.
Ko.
Dapat lang talaga. Bumiyaya ako ng napakalayo. Kaya ayusin niyo yung desisyon niyo sa buhay niyo. Sinamahan ko nga tong pinsan ko sa tindahan dahil may bibilin nga daw siya.
Siya.
Nagulat nga ako bumili ng dalawang latang kondensada. Panghalo daw to mamaya sa merienda namin. Binigay niya nga sa akin yung pangbayad. Syempre dahil libre nila to, kaya sila yung gagastos. Saan na naman kami pupunta? Kinakabahan talaga ako sa mga plano nila. Kailangan daw muna naming sumakay ng motor kasi medyo malayo daw yung pupuntahan namin. Pagkadating nga namin, andito pala yung mga iba kong pinsan na naghihintay. Nagrereklamo na nga to sila kasi nilamok na daw sila sa kakahintay. Pinagsabihan pa kami na wala kaming dalang yelo. Kaya babalik muna sila dahil bibili ng yelo. Dito na ako nagtaka mga kapilingon. Kasi paakyat ng bundok itong destinasyon namin. Wait lang, parang wala to sa plano ah.
Win.
Hindi ready si Madam sa pabundok adventure natin. Habang naglalakad nga kami mga kapilingon, ang iniisip ko, hindi naman ako ililigaw ng mga pinsan ko, no?
Ko.
Tama ba tong desisyon ko na sumama sa kanila? Kanina pa kasi kami naglalakad mga kapilingon.
Ilang
Ilang bundok pa ba yung aakyatin namin? Anong klaseng bawi na naman tong ibabawi nila sa akin? Naku, hindi lang pagod si Madam, kundi gutom na din yan panigurado.
kun
May nakita nga kaming puno ng marang dito. Kaya huminto muna kami para silipin lang naman sana kung may hinog. Pero wala talaga sa plano namin na magnakaw. Si Madam hindi magnanakaw yan. Lalo na yung mga pinsan ko, mababait yan. Wala kaming lahing magnanakaw mga kapilingon. Actually mga kapilingon, puno namin to. Puno ng lahat. Punong-puno ng pagmamahal ang may-ari nito. Naway pagpalain pa po kayo ng Diyos dahil nakatanim po kayo ng puno ng marang. Isa po kami sa nakatikim kung gaano katamis yung marang nyo. Masarap ba, Madam? Mamaya kabahan ka na. Pinalakad nyo ba naman ng ilang bundok si Madam? Talagang magugutom yan. Hindi pa talaga nagpatigil tong pamangkin ko. Umakyat pa talaga ng puno. Wait lang, ito ba yung libre na sinasabi ng mga pinsan ko? Anong klaseng libre to? Hindi ba ako mapapahamak nito? After 2,000 steps, nakarating na din kami sa destinasyon namin. Tinulungan ko na nga sila sa paghakot nitong buko dahil sa amin daw to mga kapilingon. Huwag kayong judgmental dyan. Wala pa tayo sa exciting part. Hinintay ko lang talaga yung go signal ng mga pinsan ko. Ayan, kinagat pa tayo ng langgam. Ang tamis mo daw kasi, Madam. Nung nahakot na nga lahat itong mga buko, naliligaw na naman ang landas si Madam. Ano na naman yung inaabot mo dyan, Madam? Hindi ka pa nakontento sa isang buong marang, ha? Good luck na lang talaga sa tiyan mo, Madam.
Pag nasa bukid ka kasi mga kapilingon, kung ano yung nakikita mong prutas na makakain, kainin mo na. Piniyak na nga nitong pinsan ko, itong buko, kasi magbubuko juice salad nga daw kami mga kapilingon. Wala sa usapan madam na kainin mo yan. Imbis tumulong ka madam, kanina ka pa kumakain. Nako, minsan lang ako makatikim ng niyog mga kapilingon. Buko juice salad ba talaga tong gagawin namin? Lulutuin pa ba to? Kaldero kasi tong napaglagyan namin eh. Nagkamali lang pala ng lagayan mga kapilingon. Kumuha na nga tong pinsan ko ng Tupperware para ilagay yung tubig ng niyog. After how many years, nakarating na din ang bumili ng yelo. Itong eksperimentong ginagawa namin mga kapilingon, lamaw ang tawag sa amin dito. Sa English, buko juice salad. Juice na nga, salad pa. Ang galing mo talaga, madam. Dahil nga umaapaw na tong napaglagyan namin, nilabas na nga ng pinsan ko yung pangmalakasang lalagyanan. Sabi ko sa inyo, lulutuin pa namin to. Sinalin na nga namin dito sa malaking kaldero dahil lulutuin pa namin to. Siyempre, lalagyan muna ng yelo para malamig. Masarap din to haluan ng tinapay. Ay, hindi pala, biskwit. Nag-enjoy talaga ako sa libre nila ngayon. Super. Hindi ko to makakalimutan, grabe. Titikman ko na nga kung sakto lang ba sa tamis. Dahil nga kaldero tong nilagyan namin, hipan mo muna madam, baka mainit.
Oh no.
May kanya-kanya na nga kaming hawak na baso. Ready na nga namin tong ubusin lahat. Sa mga di pa nakatikim nito, ang lungkot naman ng buhay nyo. Kailangan nyo munang mag-explore at umakyat ng apat na bundok. Hindi kumpleto yung experience nyo sa buhay pag di nyo to natikman. Siyempre, dahil uuwi na kami, hindi pwedeng bababa ng bundok si madam nang walang dalang manok. Sayang din to, sarap nitong ipang tinola. Hulihin mo yan madam sa ayaw at sa gusto ng manok. May dala nga kaming prutas na marang. Siyempre, may gulay na din. At di makakalimutan yung pangsahog. May dala din kaming isang balde.
Na lemonsito.
Good luck na lang talaga madam, ilaban mo yan, go!